Lay Zhang nangakong babalik sa bansa sa 2024 matapos ang kanyang solo fan meeting. "Come to the Philippines more often." Ito ang naging sagot ng Chinese pop star na si Lay Zhang nang tanungin kung ano ang goal niya for 2024 sa kanyang fan meeting and listening party na ginanap sa San Juan City. Ang nasabing fan meeting ang unang beses na nakabalik sa bansa si Lay mula ng Dream o noong Dream K-pop Fantasy Concert noong 2013 kung saan kasama niya pang mag-perform ang grupong EXO. Isang dekada na lumipas simula nung huling bisita niya sa bansa, kaya naman nangako siyang mas dadalasan pa niya ang pagbisita sa Pilipinas para sa kanyang Filipino fans. Nag-enjoy naman ang maswerteng fans ng Chinese pop star na napiling dumalo sa nasabing free fan meeting. Sinurpresa rin sila ni Lay nang iparinig niya ang snippet sa dalawang unreleased tracks niya na Psychic at Step.